Na.
So ito yung last nating ilalagay.
Last yung mustasa.
Yes.
Luya lang ang kailangan mo.
Luya lang at paminta.
Wow.
Nilagyan ko rin siya ng kalahating baso na tubig.
Oo. Saka maalat din pati. <laughs> Nainip na po sa akin si Bobby.
Stingray. Stingray, I think it's stingray.
Kamusta mga kabeshi? Magandang gabi po sa lahat. At kanina nag-ihaw si Daddy nitong tuna. Merong natira po. Madami pa yan. At kanya daw pong gagataan. Dahil sabi niya ay ito ang kanilang gawain doon sa probinsya.
Yung sobra eh.
Pagkatapos mag-ihaw at may natira, ay lalagyan ng mustasa. O di kaya ay lalagyan ng pako. Pero dahil wala pako dito, ay mustasa na lang po ang aking napili. At lalagyan din niya ng bawang, sibuyas, luya, lara, at iyong talong.
<laughs> Mami, si Bobby. Kanina pa siya naglalakad.
Mm-mm. Po si Daddy.
Bihira na siyang umano.
Yan po si Bobby.
Yes, kanina pa siya naglalakad. Talagang ano na siya. Kuha-kuha na niya yung confident niya.
Pupunta sa akin.
Yan oh, oh. <laughs>
<laughs> Pabalik-balik, han eh.
Cute! Yes. Kunin ko lang yung kutsilyo.
At eto may, ang pinadili, pa, in-order ko po ay fresh gata.
Nasa, nasa kabilaan.
Pero ito pala yung kanilang fresh gata. Coco Mama. Kaya ito na lang po ilalagay natin. Ha, hihiwain lang mga kabeshi ang talong.
Ito.
Seryoso naman si Daddy sa kanyang paghihiwa.
Oo.
Wala naman.
Yeah. Meron niya eh.
Ah, meron. Sipag magluto ni Daddy ngayon. Nag-ihaw. Tapos ito. Kanya naman daw gagataan. Sabi, sige. Basta ba ikaw ang mag-iihaw at mag, ah, ano ay.
Sabi mo nga, wag na at minamasarap mo na.
Oo, masarap naman siya talaga. Kaya lang ay, you insist.
Pero ako I insist. Oh, mami, gusto ko siyang gataan.
Gusto daw po niyang gataan.
Para sa mga bata din.
Mm, may sabawan eh.
Mm. Maganda rin sa luya, yung basta pinitpit lang.
Napapadalas na yata ngayon pagluluto, Daddy. Nagugulat na ang lahat.
I mommy.
So, ilalagay ko na ito, mami.
Where? Okay, lagay mo na.
Yes.
Okay, go to toilet, Ayi.
Ganyan, no?
Iihi daw si Ayi.
Lagay na natin ito. Meron tayong paminta. Ito, hindi ko na siya ihimayin. Buo na natin siyang ilalagay. Buo na. Yan, ganyan.
Ganyan na.
So, ito yung last nating ilalagay.
Last yung mustasa na.
Yes.
Luya lang ang kailangan mo.
Luya lang at paminta sa kagata.
Mm.
Saka asin. Hindi na ito.
Mm.
Bawang sibuyas.
Hindi na bawang sibuyas. Kaya akin na itatabi.
Yan. So, so ito na pala yung aking isasabaw. At uh, pag kulang, saka ko na lang siya lalagyan ng tubig. So dito ko na lang siya papakuluan, mami. Yan. Siguradong kulang ito. Lagyan natin ng tubig mamaya. Nagpiplay yung dalawa. <laughs> Yan, lagyan lang natin ng kaunting paminta. Kaunti lang, baka mapaano. At saka, kaunting asin. Oops. Yan, ito po ay rock salt. Tama ba? Yan, tapos takpan lang at pakuluin namin. Mamaya natin ito lalagay pagkuluan na. Lalagay natin ng sabaw, saka itong mustasa. At matitikman mo na ang lutong probinsya.
Ayan po si Daddy at ako'y tawag-tawag na. At kumukulo na daw.
Sabi ko eh, magluluto na, yes. Oh.
Wow.
Nilagyan ko rin siya ng kalahating baso na tubig.
Oo. Saka maalat din pati yung ano ha, Coco Mama. Minamaalat.
Mm. So, okay na yun, mami. Sabi.
Kaya okay lang lagyan mo ng tubig. Tapos ay lalandiin lang yung mustasa ay okay na han eh.
Okay na yun, oo.
Yan ang gusto ni Daddy, yung daw pong may sabaw.
Malutong. Wow, tingnan mo naman, oh.
Mm. Aba.
Wow! <laughs>
Pag pala may mga natira kayong ihaw, ay pwede lang
Yes, gataan ng ganito mustasa.
mustasahan eh.
Mm. Wow, kunin ko lang to. Uy, natanggal na yung tinik.
Papasa na naman ito kay tatay.
Yes, ito isa sa paborito niya.
<laughs> Actually, napansin ko paborito niya mustasa. Wow. Thank you, Daddy.
Okay na yan. Ah, ready na ang ipaghain ng mga kids sa tuwa. Kanina pa siya lakad ng lakad, mami.
<laughs> Kaya nga, I'm proud na.
I'm so proud. Mm-mm.
Ano po si Thomas.
Come here dito. Come here dito, may puppy namin. Come here dito. You want to? What do you want?
Pinatay na ni Daddy at gusto niya yung medyo malutong ang mustasa.
Yes.
Pero depende po sa inyong preference.
What do you want? What do you want? Nasagot na kasi ito eh. What do you want?
Favorite. I open for you?
What do you want?
Oh, no, no, no. Baka matapon.
Ay, ma mami, don't open ah. We're going to eat na the rice.
Ah, we're going to eat na rice.
Okay, let's eat.
What do you want, Bobby? Up?
Kanina eat.
What do you want, Bobby?
What do you want? Do you want to eat? Do you want to eat?
<laughs> Yung buhok namin parehas na magulo. What do you want, Bobby? Up or eat?
<laughs>
Eat or up? <laughs> Up, <laughs> up daw.
The baby boy.
Up or eat? What do you want?
No, I'm not. So many
Ayan po si Mami at siya na raw ang maghahain.
Kain na po tayo.
<laughs> At Mami, waiting na yung patiently waiting na po itong dalawa.
Aking boy.
Yes. Wow, titikman na ni Mami.
red, orange, yellow, green,
<laughs> Yellow. <laughs> Wow. Mada, may sabaw naman. Para dun sa dalawa.
Dami.
Okay, good.
red, orange, yellow, green,
Kain po.
Parang alam ko na itong ulam na ito.
green,
Sa amin lumban, ang tawag ay nilablab.
Ano? Oo.
orange, yellow, green, yellow, green, yellow, green, yellow, green, yellow, green.
Ah, pero mostly gamit na isda ay tilapia doon. Kain po tayo mga kabeshi. Ito yung sopas ni Andres kanina.
Last sopas na yan at ubos na, hindi pa.
Sold out na ang sopas.
Yan.
Kain ka na rin, Daddy.
Andres, dito. Mami, Andres and Bobby are the same?
No, no different.
Different daw. <laughs> Andres and Bobby are the same?
No different.
No, it's different.
Okay, doon na ikaw. Saan si Ayi?
Ayi is here with Daddy.
With Daddy? Okay.
Yes. Si Mama daw po ay mamaya na
Nawag ko at kakakain ng sopas.
nasa, oo, kumain din ng sopas.
Okay. Let's pray.
Where's my spoon, spoon, mommy?
This.
<laughs>
Oh, the green color. Where's the green color?
It's the bean spoon.
Yeah, the green spoon, Daddy.
Uh, later, we'll pray first.
Uh, Daddy will, will find it. Hallelujah, Jesus, oh God.
I,
Lord, we praise and honor you. We thank you, oh God. Salamat sa nag-prepare ng pagkain ito sa buhay ni Daddy.
I, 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 the big spoon.
Pagpalain mo po ang kanyang buhay. At uh, ikaw ang patuloy na magpala sa tahanang ito, sa aming mga babies.
That's the big pot.
Ilayo sa anumang sakit o karamdaman. At patuloy po nila matamasa, Panginoon, ang
Amen.
Ding, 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 ding.
magandang kalusugan, ang talino na nanggagaling lamang sa iyo. In Jesus' name, amen and amen.
Oh, why big? Okay, that's my fine.
Amen.
Parehas na, parehas na makulit,
Kain po tayo.
No, that's
Daddy, in their own way.
<laughs> Yes.
Kain po tayo.
Wow.
Subukan ko na lang ulit si Bobby at
Yes.
Stinware.
Tikman mo rin, Mami, yung luto ko.
Stinware.
yes, I will.
Stinware. This one?
Yes, it's this one.
This one.
Andres and Bobby are the same?
No different.
Meron pa siyang isang favorite, yung ay, yung like that, mommy. Yung
Like that. May, may kakantahin siya.
mm-mm.
Tapos pagkakanta niya ay like that, Mami.
Like that, mommy.
<laughs> Yung ganun daw dapat.
Like that, mommy.
Oh, titikman na po ni Mami.
Mana natin, mga kabeshi.
I.
Hi! Hi, Bobby.
I.
Hi, Bobby.
Like that, mommy.
Marami pa naman, mami, yung isda.
Oo.
Marami pa, no?
Marami pa.
I
Ako nga, ano lang ito, ay oh. Paputol lamang.
Oo. Dami pa po.
Titikman ko na.
Ba, ano ba yung pa yung isa pa?
Marami pating gulay. Si mama ay baka gulay, magulay na lang. Iyan.
Favorite din na ng talong.
Oo, talong. Okay. Tikman na natin. Ako na ang unang titikim dahil sa demand ng daddy na nagluto ngayong gabi.
Yes. Yes.
Thank you.
Oh, si Bobby.
Mmm. Sarap.
You like?
Mmm. The best.
<laughs> Aba.
Nagkamay na.
Andres also, mami, know how to use his hand.
Mmm.
Kain po tayo.
Kain po tayo mga kabeshi. Kain ka na rin. Good job.
Iset, walang walang halong script.
Walang halong stress. Namiss ko tuloy. Parang ito nga yung tinatawag sa aming nilablab. Nilablab ang tawag.
um
Mm.
Oh.
um um
Mm. Himayan ko si Andres ng fish.
I
Sa fish, Andres, ha? Take out the tinik.
I
Yes. <laughs> Nainip na po sa akin si Bobby. Ang pinapapakainin na kita. Unahin kita, tinikman lang ng mom for daddy. Okay, here, here, here. Opo, ito na. Mm. Mm.
Bobby and Ayi are the same?
<laughs>
No, different.
<laughs>
Pagkatapos kong pakainin tong dalawa, ay aking papaliguan at papalitan ng damit.
Right, right. Not this one. No, not this one, mommy. Not this one.
Oh, what is that? Parang
Not this one.
Oh.
gumagalaw.
What happened?
I didn't want. I don't want, mommy.
Why?
I don't want this one.
Why? What do you need? Which?
Not this one.
Which one do you need?
This one.
Huh? This is <laughs> new. This is yours.
No!
This is Nanay's.
No! This one no. This one no.
Arte lang yun.
This one no. This one yes. This one no.
Mami. Andres R T, Mami.
Yes. Okay. Subuan na, Mami.
I don't want this one. I don't want.
Mm.
Yes. Oh, this one. This one, Mami. This one.
This one.
Ayi is R T, Mami. Oh, dami pa ang laman.
Dami pa.
Not this one. Super mommy.
Sarap, daddy, at nagkasabaw.
Super for I.
Kaysa sa basta ano lang, no?
For me, mommy.
Mm.
Basta inihaw lang.
Mm. You want to eat your sopas?
Yes.
Okay, eat your sopas. It's yours. It's...
Masarap yung inihaw kung bagong ihaw kanina.
Mm.
Pero pagka ngayon na, dami ng gulay.
Mm. Mm.
Favorite ni Bobby yan, yung gulay.
Kain po. Kain po tayo.
Favorite ni Bobby ito. Favorite niya ito sip-sipin.
Alin yung mustasa?
<laughs> Mustasa. Okay, sip-sip. Mm, good job. <laughs> Mmm, delicious. Mm. Wow, galing. May ngipin na po si Bobby sa taas. Konti. Dalawa. Patubo na.
<laughs> Cute naman yan, kakain ng mustasa.
Mm-mm. Yan din po si Bobby kakakain kanina, kaya...
How about mommy and daddy? Mommy and daddy are the same?
No.
<laughs>
Mm.
How about
Mm, sarap. <laughs>
mommy and Ayi? Mommy and Ayi are the same?
No.
So what is the same? What?
I but I are different bits.
Yes, are different.
Different, yes. Mommy and Daddy are different.
No, not different.
Mm.
It's not different.
Hmm, sarap naman.
<laughs> Gulat ka sa luto mo. Ang sarap.
Yep.
Saka hindi maalat. Sakto lang yung ano, gata. Sabaw.
Sarap talaga yung talong sa ginataan, no?
The best.
Mm. I got more, mommy.
Mm.
More. Um. Mm. Mama, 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 mama,
<laughs>
mama, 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 mama.
Bobby, you want to eat? Do you want to eat? Eat. Sabi ni Abby, eat. Do you want to eat? Eat. Saka yung yes, marunong na eh. Yes.
Usually, yung yes niya yung sa, did you eat, Bobby? Pasintabi po. Pero did you eat? Sabi niya, yes. <laughs> Yes.
What do you want, Bobby? <laughs> Laging gustong up.
More, mommy, more.
One more?
Yes.
Rice, how about rice?
Oh no.
Time to eat rice.
That's right. Oh.
Kay Dad, Ayi, Daddy is very, Ayi is very good.
Mm.
Look.
Mm.
Ano, naubos niya?
Now, now, time to eat rice na.
Mm. Mm. Not, not rice.
Naubos niya iya?
Yes.
I don't want rice. I don't want.
Aray ko. Mm, Bobby, more.
This puppy. This puppy.
How about tayo?
How about Ayi? What do you want to eat?
Puppy want, puppy want to eat this one.
How about Ayi? What do you want to eat?
Stingray. Stingray. I want to eat stingray.
Ano?
Stingray.
Stingray.
Yes.
<laughs> Type of fish.
We don't, we don't have stingray.
Don't have stingray.
This is tuna.
Stingray.
This is yellow fin tuna.
This is a fish from Talalay.
Saan mo na napanood? Saan mo na napanood ang stingray?
Bigla nang pumapasok sa isip niya.
I want stingray, mommy.
Hmm?
I want stingray.
<laughs> May stingray ba kayo dati sa probinsya?
Yes.
Pero bihira na.
On the water, mommy.
Hmm.
Oh, I don't.
Saka pag nahuli yun, diretso agad sa ano.
Oh no, spider! Spider!
Parang hindi yung binabagsak dyan, no? Parang diretso agad sa...
Meron pa minsan-minsan dun sa ano ah.
Mm. Ay, oo na.
Nakikita mo?
Masarap din yung ihawin eh. Katulad nito. Remember?
Sa, sa Thailand.
Thailand o Singapore. Stingray. Baby stingray, mahilig din sila. Parang naulan.
Okay, okay.
Mm.
Mama.
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What happened?
May gulay pa doon ng mama.
Mm. What happened, Ayi?
Mm-hmm.
Parang ayaw niya yung ano. Bakit? What happened?
No rice.
Andres, ha, you're ano na, so maarte na.
I not, I not eat
And then why you never eat?
I never eat. Look at Bobby.
Yes. Why ba?
Bobby's so strong. Bobby can eat anything.
Mm.
Yes. <laughs> Kanina pa yung nagre-request ng ano.
Oh, para may tinik, wala.
Hmm. Meron ba?
Nakita ko.
Nakita ka? <laughs>
This one?
Mm, tingin na, mami. Linis mo ng kamay ko. <laughs> Cute.
Nana? Hmm.
Baka siya ay nasbusog ng saging, nakatatlo.
Apat yata eh. Hindi makakain. Yun lamang po mga kabeshi, mga kapitik. Salamat sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Continue to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!
No, bye-bye. Not
Ayan kami po ay katatapos kumain mga kabeshi at si Andres ay nakapaligo na. Kapaghugas na rin si Bobby. Ay, sinisilip niya yung moon. Ang linaw nga naman.
Where's the moon, mommy?
Where's the moon?
dear. So high.
Okay, use your binocular.
So high.
Wow.
The other, the other side, my boy.
The other side. The other side.
So the moon become big. Ayusin mo, mami.
Okay, ito. This one.
This one, this one, there.
This side.
Not this one. I don't want.
Ah, look, Mommy will do. Wow, the moon is so near, Daddy.
Oh!
Wow! Ako na pong sumilip. The moon is so near.
Not so near.
It's so near,
I,
You can touch the
look.
not this one.
moon.
That's the moon.
Not this one.
Ayaw niya, Dad. Na, natatakot siguro.
Not this one.
<laughs> Gusto niya yung malayo.
This one.
Are you, are you scared?
This one big.
Are you scared?
This one big, Mommy.
Scared siguro. <laughs> Ayaw niya talaga yung ano. Okay, say bye-bye na to the moon.
Bye-bye. I don't want this week now.
Ito yung pinapakita ko. Ito nga pala yung ilaw. Ayun pala yung moon.
Bye-bye. I don't want now.
Aba, I go to watch na. Okay, good night, moon.
Good night, Moon. Bye-bye.
<laughs>
Okay, give me bye-bye, Daddy.
Si Daddy din ay nakiano na. Daddy po ay naki...
It's so
There.
Linaw nga naman, ano, Daddy?
Whoa.
Ayan po yung dalawa.
Yeah.
<laughs> Nakakatawa na.
No, not this one.
Try again!
Not this one.
<laughs> Kasi Bobby, ah.
Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Matthew eleven twenty-eight N I V.